Yun. Yan guys, magsisigang tayo ng baboy. Yan yung mga sangkap niya. Kompleto na. Uh, kamatis, sibuyas, sili, gabi, um, baboy, sitaw, kangkong at saka bagyo pichay. Ngayon, ganito ako nagsisigang no, ng baboy. So ipapailalim natin yan, yung kamatis. Tapos um, ilalagay natin tong karne. So bali, patutuyuin muna natin yan. Lagyan natin to ng asin. Kunting asin. Yan, kunin natin yung asin. Yan guys, ito yung asin. Lalagyan natin yan ng asin, no? Kunting asin muna. Mamaya, natitimplahin ulit natin yan. Itatama natin yung lasa. At hindi muna masyadong maraming asin, no? Kasi may pangsigang pa, may ano yan. Tapos may magic sarap pa, may ano din yan, alat. So tama lang muna. So isasaing na natin. Yan guys, so isasaing muna natin yan. So kunting apoy lang. Bali magtutubig yan. Hayaan mo muna magtubig, pero huwag mong masyadong patuyuin, sabawan mo pag ano, pag uh, pag natuyo na yung tubig niyan. Mamaya ipakita ko. Ngayon guys, ilagay natin yung paminta pala para mabango na siya. Lagay natin habang pinapatuyo natin yung sariling tubig ng karne. Yan. Tapos takpan natin para yung uh, aroma ng paminta uh, kumapit sa karne. Yan. Ayan na guys, so ano na siya, medyo tuyo na. Lagyan na natin ng sabaw. Huwag natin hayaan na dumikit na. Yan. Tapos lakasan na natin yung apoy. Tapos ilalagay ko na pala tong gabi, no, para maglapot na. Ilagay na natin. Tapos takpan hanggang sa kumulo, lumambot ang gabi at saka karne. Yan na guys, kumukulo na siya. Yan, sobrang kulo na. Bale nandyan na yung gabi at saka uh, gabi pala at saka paminta. Ngayon ilagay na natin itong sibuyas. Yan, takpan para bumango. Maya maya ilalagay na natin yung uh, sitaw. Ilalagay na natin yung sitaw at saka ito. Magkasabay na itong dalawa. Maya maya itong sili na. Tapos timplahan natin ng ano, magic sarap. Pwede na natin ito lagyan ng ano, magic sarap para lumasa na yun.
Ubusin na natin yan. Kaya maya timplahin natin yung lasa, no. Tunawin muna natin. Timplahin natin yung lasa kung tama na. Kung kulang sa alat, asinan natin ng konti. Kulang, medyo, medyo kulang sa alat, no. Yan guys, asinan ko. Takpan ulit. Ayan guys, so sobrang kulo, kulo na ulit. So malambot na siguro yung karne at saka uh, gabi. So ngayon ilalagay na ulit natin tong sili. Ayan. Bali hindi <laughs> pala yan yung pangsigang, may kulay green siya. Tapos takpan natin para uh, yung bango niya uh, mahalo dyan sa sabaw, yung aroma niya. Maya maya ilalagay na natin tong sitaw, no. So depende naman sa iba, no? Iba-iba kasi yung pagluto ng sinigang, pero ako pag nagsisigang ako ganyan. Tapos ngayon ilagay na natin tong sitaw kasi medyo matagal din to maluto kaysa dun sa mga uh, dahon-dahon, no, na gulay. Siguro mga five minutes nailagay na natin yung mga dahon-dahon kasi luto na yung sitaw na yan. Pwede natin haluin. Ayan. Halo natin. Antayin lang natin ulit kumulo tapos maluto yung sitaw kasi yung dahon mabilis lang naman maluto. Lalagay natin. <clears throat> Yan na guys, so no. So tingnan natin yung sitaw kung medyo half cook na. Ayan, half cook na siya. Hindi naman yan masyado ino-overcook, no, kasi gulay lang yan, no. So ilagay na natin tong bagyo pichay. Ayan. Saka kangkong, ayan. Sabay na natin yan. Tapos a few minutes, lalagyan na natin ng pangsigang kasi timplado naman yan na. Yung ano niya, timpla. Yung alat tama na. Pero tikman ko ulit, no, kung tama na yung lasa. Hmm. Tama lang siya. Kasi pag nilagyan niya ng ano, sinigang sa gabi, maalat pa kasi ito eh. Hmm. Yan guys, so kumulo na yung gulay, half cook na sila. So ilalagyan na natin ng sinigang sa gabi para umasim na at saka lumapot, no. Yan guys, ang sarap mga friend. Ganyan lang yung pagsigang, simpleng sinigang lang.
Tikman ko na. Yun, sarap. Tama lang yung asim at saka alat. Siyempre, patayin na natin para hindi siya masyado ma-overcook. Ayan, ready to eat na. Thank you.